Ah, Ma'am Jessica, okay na po. Cameraman, lights, okay na po. Ah, magandang gabi po sa ating lahat. Ako nga pala si Ka Ed Ka Pogi. Ah, ngayong gabi guys, may nag-report sa akin dito. Dito tayo sa bahay ng mga maggagote. Nireport nila guys na may nararamdaman daw sila dito tuwing gabi. Ano yun, may nalaglag. Guys, ah, mabigat na yung pakiramdam ko kaya andito nga pala guys yung mga aparato kong dinala. Sensor to guys, panghanap ng masamang espiritu kung meron man. Grabe. Guys, may dala rin akong lollipop. Baka sakaling lumaban eh. Pupukpukin ko na lang, grabe. Guys, last one, meron tayong nalaglag pa, grabe. Ah, tabi mo nga muna yan, cameraman. Ah, meron tayong sensor. Baka sakaling andito na siya. Gagalaw to guys kung sakaling meron. Wala yatang battery, grabe. Guys, tara. Pasukin na natin tong bahay nila. Dito muna tayo sa mga halaman guys, baka nandito. Grabe.